Baba na rin.
Isa-isa muna, di ba? Ay, hindi kita makukuha ng video.
Pwede sabay?
O, sabay na lang kayo. Para iminsanan ako mag, ano, mag-video.
Saba.
Baby daw.
Ang isang lubid, boy.
Ano naman dalawa kayong lubid sa isang lubid. <laughs> Tapos next time, napunta natin dito tayo naman dalawa sa bike, koy. Na. Hindi ah. Pag pangalawang beses na, pag nakita ko na yung itsura nyo. Kapit mga kapatid. <laughs>
Sa kanin ng alak ko. Magdulak.
Hi, say hi first. <laughs>
Sabi ko na kailangan ko ng jacket, hindi ko sa
Ha? Oo nga.
Baba na ako. <laughs>